Yes, hello guys. Yes. Good morning. Gusto ko lang i- i-share sa lahat yung difference between sa voltmeter tsaka yung Sanwa tester. So ito yung sinasabi ko noon pa, way back two years ago, na magkaiba sila ng reaction time o reaction ng needle. Ito mas mabilis mag gumalaw, mag-react. Ito mas mabagal. <clears throat> So ito, yung sinasabi na iba, bakit uh, mostly ginagamit ko ito. It is for the fast or fast reaction time, kaya ginagamit ko ito. Ito naman, uh, mabagal siya. So ito yung demo ko ah. So we're using the K K E one six fifty na amplifier model in bridge mode. Ayan, bridge mode yan. And ito makikita nyo. So no output. On natin. Ayan, may output na. May umilaw na rin. So ito, <clears throat> uh, yung output niya is around one seventy, one seventy, one seventy-five. Pero sa meter ko one seventy. Ayan. Meter one seventy. Dito, yeah, same thing. So pareho sila. And pustahan mo rin. So, so yan. Ito i-off ko. Tapos bigla kong i-on ulit. Tingnan nyo. So tingnan nyo yung needle. Mm-hmm. Kita mo? Mm-hmm. Nag two fifty na siya. Pero dito seventy-five pa lang. So ito din, kaya mataas yung ano niya, palo, kasi yung circuit dito ma walang ano, walang filtering. Ito mas mataas yung filtering value kung yung reaction time niya. Pwede kong i-adjust naman to. Pero uh, from the factory, kasi hindi naman to na i-design para mag-monitor ng speaker output, diba? Kaya it is for steady. Yung steady natin yan. Oh, yan. So meron pa siyang overshoot. Hmm. Si Sanwa wala, kasi mabagal yung reaction time niya. Yan oh.
Hmm. Kaya yung previous video ko, no, uh, previous battle ko, yung ginagamit ko is etong oscilloscope, yung maliit na portable. Oh. Kung anong naka-display, yun talaga. Like kung gusto ko mag-monitor ng clipping, kung mag-clip na yung amplifier, kahit hindi pa mag-react dito, kaysa, kaysa amplifier, di pa mag-react, makikita ko agad dito. Tsaka makikita ko rin kung gaano na siya ka-clip. Hmm. Same. Hmm. Pero dito, hmm, lakas na niyan sa music. Kasi may overshoot. Dito naman, mababa lang yung output. So, depende sa bass or sa music kung anong anong prolong siya mag ano, mag halimbawa, mag-prolong siya ganito. O, pumalo siya one hundred, dito naman mataas na. two hundred na. Ano? two fifty na nga eh. Hmm. Accurate lang to kahit itong dalawa kapag steady voltage. Ayan. Okay. Kita yung difference. Pero dun sa ano, sa bangkasan, try natin i-simulate yung, yung fifty volts output. Halimbawa dito. Oh. fifty volts. Mm. Yung original fifty volts R M S, hindi, kung yan yung, kung sa base, hindi aabot. Sa taasan natin. Kulang. Ano? Mm. Steady natin ah. So, fifty volts sa steady. Ito naman yung steady niya. Mm. Mm.
Nag-offer kog macchiato kay giduka ko.
Okay, yan. So, so i-on ko, off, then tapos on. Yan, fifty. So, may overshoot pa rin, oh. Pero, ito, mas close sa original na voltage na yung, ano, yung output mismo ng amplifier. Very close. Yung problema is at higher voltage, example, hundred volts. Yan, hundred volts na yan. So, dalawa, hundred volts. Dito, hundred volts. Yan. No? Umabot siya ng one fifty. Hmm? Yan yung problema. Yan. So, the difference between one hundred and one fifty sa music, malakas iba, di ba? Gawin natin one fifty. Ito, one fifty lang to, ha. Oh, confirm, one fifty. Oh. Oh. two hundred plus. Hmm? Yan, two hundred plus. Hmm? Okay? So, yan, sinasabi ko sa mga customer na bumibili sa amin na ganito. Huwag niyong isipin na kapag yung palo dito is three hundred, three hundred volts talaga yon. Kaya nga yung sinas-, mostly pag two hundred, gawin nyo na lang itong ano, bali, ah, monitoring kung sa mga nakasanayan yung output. Like, pwede din ganito. Ito, hindi rin accurate eh. Hindi mabilis yung reaction time. So, ito mabilis, ito naman delay reaction time. So, either the two, kung anong pagbabasihan mo sa mga sa testing mo, sa battle mo, yun yung yun yung bale basis mo kung saan yung safety or yung na-test mo talaga upon practice, saan ka yung maximum output na safe pa rin, di ba? Pero hindi ibig sabihin yun talaga yung output unless steady. Ito mas accurate sa steady. Ito rin mata-, ma-, malapad kasi yung ano, yung ma-, malaki yung distance between the lines. Ito mas pino. Yan. Di ba? Sabi na, oh, pag nag-output ka ng three hundred, oh, sige. Oh, yan. Ito, three hundred gusto nyo. Oh, yan. Pag three hundred yung output ko, alam ko na yan, napapalo sa three hundred. Sa three hundred yung two hundred output ko. Diba? Hmm? Hmm? Hmm. Pag from off, nag three hundred yan. Alam ko, yung amplifier pumapalo ng two hundred, two hundred volts. Diba? Yan yung, ito yung pag pinagbabasihan ko. Dito naman, Oh. one hundred pa lang. Kaya yung pag ito yung ginagamit ko, so depende sa music. Kung mga like wiggle wiggle, like steady, mm, kaya mataas yung output. Mm, di ba? Mm, di ba? Mas madali siyang mag-react kasi steady. Pero pag bass, tugs, tugs ganun, tug, di ba? Tug, tug, ganun siya, tug, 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 di ba? three hundred na. Pero alam ko, two hundred lang yan. Mas mabilis yung reaction time. Downside lang nito is kapag more than two hundred na, eh, yung sa Carmen, dito na yung, ito na yung ano, check natin kung ilang volts pag nag, ano, nag-overshoot na siya sa meter. Ayan, oh, hindi na kaya ng amplifier, two hundred lang yung kaya output eh. So hindi kaya ng amplifier. Yung amplifier is two hundred, two hundred volts lang yung kaya niya. two hundred something. two hundred ten sa bridge mode. Itong one six fifty, two hundred ten. So kaya niya pumalo ng three hundred pag music na ganito lang oh. So by accuracy, alam ko, pag ito yung ginamit ko, so pag pumalo ng three hundred volts yan, accurately, two hundred yung output ng amplifier based on my experience. Kahit mabilisan mong ano, oh, at least, yung mga, yung mabilis na bass, oh, mm, mm, diba? Kahit tig, accurate pa rin siya. Yung steady, yan oh, steady, oh. Mm, may overshoot, diba? Kaya ito, kaya ito yung ginagamit ko. Now, para naman may compare, comparison sa mga ibang gumagamit ng tester, ito na yung gagamitin ko with this one, diba? So magpaparallel ako, bibili ako ng ganito original, tsaka magparallel ako ng ganito na usually na ginagamit ko. Imagine, sa bangkasan, two fifty yung output nila. Meaning, ibig sabihin nun, sobra three hundred dito yung output. Diba? Sobra pa yun. So, yung amplifier nila, hindi two hundred fifty volts yung output. Sobra pa yan. Kasi music eh. Oh.
Pag ganito, original na Sanwa, tapos pinalabas mo to fifty, eh, ibang klaseng sounds na yan. Ang lakas na nun. Tsaka kudos sa mga speaker na kumakain ng ganun sa matagalan, di ba? Kaya yung napansin nyo sa bangkasan is, bale, ano, uh, si ano lang yata yung na, na try ko, na ano ko, na nakita ko mismo personally na mas matagal yung test na si Digens, yung Team Stroker. Shoutout sa mga Team Stroker. Pero in terms of intensity, di ba? Sila yung mas matagal nag-expose sa two fifty. Yung iba, pag umabot lang ng two fifty, yun na eh. Physically, yun naman yung requirements ng, uh, ng, uh, doon, yung organizer. So, uh, ano lang, tinanggap lang na yung hamon, di ba? Kaya naman, hindi ibig sabihin hindi kaya. Kaya yan. eight inches B C voltage, ay eight inches coil, kayang-kaya yan. Di ba? Pero, kahit eight or six, ano yan, mas, uh, mas kakayanin ng mas matagal ng eight voice coil kumpara sa mga six. Kung gugustuhin talaga, kayang-kaya yan, hundred percent. Downside lang, ito lang, personal na opinion ko at hindi opinion ng iba. Personally, opinion ko. Dapat, or, I know hindi dapat, mali. Suggestion ko lang. Uh, bali, nakita ko lang sa flaws. Maliit lang naman. As a, as a technician, uh, I suggest, maybe next time, total mamura lang naman to, merong calibrated or official na tester na i-, i-allocate yung organizer. Total mura lang naman eh. Or kahit kunin na after battle, di ba? Pag ganito yung, pag ganun yung voltage, may calibrated tester. Tapos same sila lahat, di ba? Yan. Tapos kung mag ano tayo, like, uh, may voltage limiter like fifty, seventy-five, one hundred, one fifty, two hundred fifty, one fifty, uh, two hundred, tsaka no limit or two fifty. Uh, yung suggestion ko lang is Dapat pag meron limit, either here up to one fifty, dapat pareho ng voice coil yung mga sound system. Kasi pag yung mas maliit, mas mabilis ka, mas mataas kasi S P L kahit maliit na yung ano, kahit maliit pa yung voltage. Yung mga eight voice coil, kailangan mo pang bibigyan ng mas mataas na voltage compare to the smaller ones, like smaller voice coil, para lang maabot yung certain S P L na gusto nyo or gusto natin, di ba? So, pag merong limit, like ganito, suggestion ko, my uh, personal opinion, and meron din akong isang kaibigan na napansin niya yung problema. Kung ganon, eh, on set at nakapirmahan na sila, so no prob-, so, ano, no choice, di ba? Wala na eh. So, yung mga advantage, yung mga sounds na may, uh, mas maliit, mas advantage yon sa ganun na battle. So, to be fair with the other bigatin, like kay Five Brothers, sayang yung person ni sa Five Brothers, hindi na palabas kasi sa ano, sa limit, voltage limit, lalo na sa one on one, diba? Sayang, diba? Pag ganun, pag one on one, sana walang limit. Bahala na sila kasi one on one. Unless meron kang official na ganito, tester each mobile, calibrated, at saka pareho sila ng eight inches na voice coil. Walang mas mababa, walang mas, mas ma, mas mataas. Diba? To be fair. Kasi yun yung pinagbabasehan, yung tester din eh. Kasi iba yung S P L level ng eight voice coil tsaka seven voice coil in terms of voltage out, voltage na kinain niya. Diba? Yan. Ito ay sariling opinion lang at, uh, at uh, walang ano sa akin, walang nag nagbayad or mag-ano. Uh, dahil lang to sa love for music, love for sound system. Yan. Uh, gumawa tayo ng video for suggestion, diba? Open naman tayo sa ano, sa mga comments, and yung mga negative comment, wag na lang, delete lang natin yan pag may mga negative. Ayaw natin ng mga negative. Kung pure na critics, like yung my sense, no problem. Very, very open. Okay? So, ayan. Kudos sa organizer kasi kahit na mainit, The best yung battle sa Bankasan. Doon ko lang na ano, napukaw yung ano ko sa sa sound battle. Yun yung pinakamasaya. To be fair with any other battles, sa Bangkasan yung pinakamasayang battle niya na na ano, nasaksihan ko. Diba? Thank you, thank you, and babush.